Paano ba tayo mag-apply para ma-monetize yung ating YouTube channel. Pero bago yun guys, ano ba yung mga requirements na kailangan natin ma-meet? So unang requirements guys, kailangan mayroon tayong active na YouTube channel. Active yung pag-upload natin. So kailangan naka one thousand subscribers tayo guys. Then kailangan na-reach na natin yung watch hour na four thousand watch hour in just one year. Or di kaya naman guys, naka ten million views na tayo sa ating mga short videos within three months or ninety days. So kahit alin dito, yung four thousand, halimbawa naabot mo yung four thousand watch hour, tapos hindi mo naabot itong ten million views sa short videos. So okay lang yun guys, pasok pa rin kayo kasi naabot nyo na yung four thousand. Kung halimbawa nauna nyo naman na naabot yung ten million views sa short videos, then hindi nyo pa naabot yung four thousand watch hour. So pasok pa rin kayo kasi kahit alin dito sa dalawa, yung maabot nyo na views. Click lang natin to guys, yung ating channel. Then YouTube Studio. Then dito sa sidebar, hanapin natin yung earn. So ito siya guys, start your earning journey. So kapag ganito na guys yung nakikita natin na may nakalagay na apply now, ibig sabihin pwede na tayo mag-apply sa ating YouTube channel. Ngayon para makapag-apply tayo, i-click natin itong apply now. Ito siya. Step one. So sabi dito review based terms. Click natin itong start. So basahin natin to para alam natin kung ano yung gagawin natin. Then click lang natin itong I accept the base term. Then accept terms. And so done na dito sa step one. Dito naman tayo sa step two. Start. You will be directed to AdSense for YouTube to complete this step. So select lang natin dito guys. Kung mayroon na kayo, i-click nyo tong yes, I have an existing AdSense for YouTube or AdSense account. Kung wala pa naman guys, no, I don't have an existing account. So since tayo mayroon na tayong AdSense account, i-click natin tong yes, I have an existing account. So bawal kasi yun guys na magdadalawa kayo ng AdSense account. Kailangan isa lang po yung AdSense account natin kasi magkaka-problem po yun. Continue. So ilagin natin yung ating AdSense account. And so nakalagay dito continue with this account, then continue natin. And so i-click natin tong set up account. Click natin tong redirect to YouTube. And so done na siya guys. Ganun lang yung pag-link ng isa pang YouTube channel natin. Kapag dalawa yung YouTube channel natin or more than one, so ganun lang yung gawin natin, ililink na lang natin yung ating AdSense. Hindi na natin kailangan mag-sign up, hindi na natin kailangan antayin yung Google AdSense verification. So dito sa Get Review, wala na tayong gagawin dito. Si YouTube na po yung magre-review dito sa ating channel. I-monitor na natin kung ma-approve ng ating application. Ayun guys, kaninang umaga nag-apply tayo ng YouTube Partner Program. So ito yung result ng ano natin, ng pag-apply natin sa YouTube Partner Program. So welcome to the YouTube Partner Program, JhonyLucasTV Reaction. Ayun guys, ganun yung pag-apply ng YouTube Partner Program or monetization dito sa YouTube channel. I hope nakatulong yung ating tutorial at sana nasundan ninyo.